Ano ang kaparusahan sa mga employer na hindi maayos at hindi nagbibigay ng payslip? Alamin sa NBI. Nako, bawal ito.
Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Nako, bawal ito!
Sulat kamay na payslip? Nako! Bawal ito! Hindi lang pera ang inaabangan tuwing sweldo, kundi pati na rin ang payslip. Dahil bukod sa karapatan ito ng bawat empleyado, kailangan nilang malaman kung magkano ang kanilang kinita. Pero paano kung ang iniabot sa iyong payslip ay para lang isang scratch paper at doon inilista ang iyong kinita? Alam nyo bang labag sa batas ito? Ayon sa Book 3, Rule 10, Section 6 ng Omnibus Rules Implementing the Labor Code, ang bawat employer ay kinakailangang magbigay sa kanilang mga empleyado ng maayos at malinaw na payslip. At dapat ito ay naglalaman ng mga sumusunod na detalye: bilang ng araw na sakop ng payslip, rate of pay, kada oras, araw, linggo o kada buwan. Sahod para sa regular work, pati na rin ang overtime work, mga binabawas sa sweldo at ang halaga ng sahod ng empleyado. Kaya sa mga employers dyan, ang payslip ay hindi parang listahan ng utang. Para saan pa ang printer kung kayo ay manghihinayang? Dapat palaging magbigay ng payslip na maayos at kumpleto para hindi kayo masabihan ng, "Nako! Bawal ito!"